Okay, tara. Dahan-dahan lang.
Matinding pag-iingat ang kailangan.
Dumikit ka sa akin, ma.
Bukod sa matarik, biglang siko pa ang daan. Pag di ka maingat, pwede kang mahulog sa bangin.
So hello, it's shout out time ngayon, mga ka-two wheels.
Shout out time naman kami ngayon.
Sila paring Noy, saka Maring Sel, hindi aangat yung motor eh. Alam na. Uy! Gulos. Tumatras talaga. Hindi, baba ka. Tumatras na yung ano, gulong. Hello mga ka-two wheels. Ayan. Good morning sa inyong lahat mga ka-two wheels namin. Ayan. Ayan sila ang mga aming mga misis. Ayan o. Di ba mahal no? Maganda tong may kalso no? Ayan o. Hindi ka dadaos-dos. <laughs> Hindi nga lang. Mahal, kapag may kalso na, mamamanhid. Kasi may tutumbukan. <laughs> Ayan. Hello! Dumating na yung center of distraction. Good morning! So ayan, ano ba ang pinag-uusapan nyo dyan? Tungkol sa upuan. Uy, ang ganda naman ng upuan nyo. May kalsuhan yung IBS nyo. Ayan. Yan mga iwas usog.
Sa sunod sa akin, lagay ko sopa.
Pagpreno. Sa akin. Alam mo? Uy, eto na yung huling center of distraction na hinihintay namin, oh. Ayan, oh, dumating na, oh. Kamusta? Ayan, guys, dahil kompleto na kami, dumating na yung huling-huling center of distraction na hinihintay namin, si Kuya Antonio. Si Tonyo, hoy, kamusta Tonyo? Ayan, so lalarga na kami ngayon. Kuya Elmer, ano ba talaga ang pinali? Saan tayo pupunta?
Lola's Garden na lang, doon sa may Infanta.
Ayan, dito sa Marilaque, sa Lola's Garden. So, asahan nyo kami na makakarating doon ng matiwasay, maayos dahil sa inyong panonood. Salamat ha! Tara, let's go na!
Let's all make a prayer first.
Pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Lord, patnubayan niyo po kami ngayong biyahe po namin ito sa Pinlac. Nawa po wala po madisgrasya namin. Bigyan niyo po kami ng matalis ng pag-iisip para po walang madisgrasya namin. In the name of the Lord. Amen.
Amen! So, let's go na, let's go! So, ayan, tara. Let's go na!
Kaway, kaway, kuya! Kaway, kaway! Shout out! Ang galing mo, kuya! <laughs> Wow, ang galing! So ayan, nandito kami ngayon sa may Shell Boso-Boso. May nawawala ang isang kasama namin, si Tonyo. So yung kay Maring Sel naman nagwantes, nalaglag kanina. Ayun. Stop over kami rito, nawawala si Tonyo.
At tuluyan na nga pong naiwan si Pareng Tonyo dahil nasiraan yung kanyang kabayo, hindi na talaga siya makakasama sa lakad namin dito. Naiwan na siya sa may parteng Masinag pa lang, nasiraan na. So good luck, Kuya Antonio, Sir Antonio, ingat sa pag-uwi.
Alright, bilihan na ng baon. Wala na mabibili ron sa loob ng pupuntahan namin. Kaya dito na bibili ng makakain.
Nagchichismisan kami ni Maring Len. Nakakonect siya sa akin.
Sa kanya ka nakakulik, hindi sa akin.
Kaya nga, sa kanya. Akala ko nga ikaw yung nandun. Kaya sabi ko, ba, nandiyan ka sa
Dito mga two wheels, napakalamig na. Kala mo talaga nasa Baguio ka ngayon. Lamig ng hangin, no? Ang weather dito, laging ganito. Taas na kasi itong lugar na ito, mga two wheels. Ito yung tinatawag na Little Baguio dito sa Marilaque. Parte na to ng Infanta, Quezon. So tara, go go pa rin!
Wow! Ganda ng tanawin dito. Wow! Maganda ang tanawin dito. Napakagandang kabundukan ng Sierra Madre. Napakaganda ng lugar na ito. Ito na yung papunta sa Pinlac Falls. Ito yata yung Lola's Garden, no? Daming tao. Wow, ang daming tao. Ayan, ang daming tao. Pre, mukhang crowded to. Ha?
Pagka wala, doon sa kabila.
Diretso.
Oo.
Ayan mga ka-two wheels ha. Medyo magda-divert tayo. Sobrang crowded ngayon ng Lola's Garden. So hindi tayo rito matutuloy. Mukhang napakaraming naliligo. Hanap tayo ng iba. Saan tayo?
Sa may ano na lang, sa may Hidden Paradise.
Hindi ko kabisado yun.
Yan lang, sunod ka sa kanya. Pag ahon doon pre, medyo matarik doon yung paliko ng ganun ha.
Okay. Yun, sa Hidden Paradise daw yung pupuntahan namin. Hopefully hindi rin ganitong karami yung mga naliligo doon. Aro.
At dito na nga po mag-uumpisa ang adventure paakyat dito sa Hidden Paradise Resort. Tara, tignan natin kung ano ang mangyayari.
Pasok, pasok! Okay, tara. Dahan lang. Dumikit ka sa akin, ma.
Matinding pag-iingat ang kailangan. Bukod sa matarik, biglang siko pa yung daan. Pag di ka maingat, pwede kang mahulog sa bangin.
Hidden Paradise nga yata ito.
Pero sulit kapag narating mo ang lugar.
Lapit ka sa akin, ma. Ayun. Puno, ang dami ring motor, ang dami ring tao. Okay.
Uy! Nadulos. Umaatras talaga. So, hello mga ka-two wheels! Welcome to Hidden Paradise Resort! So, nandito na tayo ngayon sa part ng Infanta, Quezon, Marilaque. Dito kami napadpad sa Hidden Paradise Resort.
Dahil
Dahil, kuya, crowded yung yon sa Lola's Heavens Gardens Resort, di ba?
crowded ang Lola's Heaven. Heaven.
Ayan. So, dahil crowded doon, dito kami napunta. Ayan, mga two wheels. Hidden Paradise Resorts. Ayan.
Nag-entrance na?
So, tara, sama kayo. Samahan nyo na kami. Pasok na tayo. Let's go! So, ayan, tara. Tara, Kuya Elmer, baba na tayo.
Tara, hanap tayo sa baba.
Kasama yung attache case, oh. <laughs> Sinama ko na yung box ko.
Oh, pati yung tali ko.
<laughs> Ay, mukhang magduduyang ka, Kuya Elmer, ha. Tara, let's go. At least dito, pre, hindi katulad dun sa Majayjay Resort, no? Na matarik yung, malayo yung hagdan na bababain mo. Malan, may resort na tayo. Ay, may cottage na kagad, ah. Wow. Okay. So, ayan, nandito na tayo ngayon sa resort. Na, ano uli yung pangalan ng resort na to, Kuya Elmer?
Lola's Garden.
Hindi. Lola's Garden din yata tayo natuloy.
Heaven.
Ayan.
Nakalo sa atin eh.
Hidden Paradise Resort. Yan.
Delete mo muna yun. Di ba to Lola's Garden?
So, ayan.
Delete mo yun. Kasi Lola's yung nasa baba eh. Buksan mo yung tubig oh.
Ayan. So, ayan. Nandito na kami sa cottage.
Bumili ako ng tubig.
Ayan. Magkano cottage dito, Ate Sel?
500.
So, ayan mga guys, mga katuwils, ang isang cottage dito is 500.
Mura-mura na.
Ang entrance fee ng isang tao ay magkano? 50 pesos. So, ayan. May 50 pesos ka lang. Pwede ka nang pumasok dito. Tapos, makisawsaw ka na lang sa mga grupong may cottage. Doon ka na lang makisiksik. <laughs> Ayan. So, ayan. 500 yung cottage, 50 ang entrance dito sa Hidden Garden, Hidden Paradise, no? Okay. So, mga katuwils.
Lola's Garden. Ay!
Lola's Garden ng Lola's Garden to.
Di ba? Ah, Lola's pala.
Mali naman yung dapat nandun kay.
Hidden Paradise. Hidden Paradise.
Yan. So, yan, mga katuwils. Tara, enjoy muna natin yung mga pagkakataon at kumain muna tayo.
Ayan ang kanin lahat na dala-dala ko.
Pag walang kanin, ayan, may saging, oh.
Hindi, kung sino mo muna kasi kagabi.
Saging na kulay brown, kinakain pati balat. Turog.
Parang ano na nga.
So ayan guys ha. Kain muna tayo bago mag-swimming doon ha. Kain tayo, tara.
Last ko na to ha.
Ay, meron pala akong ano, yung sa kamay.
Ay, yung balik ano sabi malapit.
Yun nga pala mga ka-two wheels ha. <clears throat> Dapat may ilan ba tayo ngayon? 5, no?
Anim na motor sana.
Dapat 6 na motor sana kami. Nakita nyo naman dun sa opening namin. Meron kaming isang huling sumama na si Kuya Anthony. Kaso ang problema, nung nagra-rides na kami papunta rito, sa may parte na Masinag, Antipolo, eh, nasiraan sila. Yung motor hindi na umandar. So, sad to say, hindi na sila nakahabol dito. Tuluyan na silang umuwi ng bahay kasi talaga hindi na mapatakbo yung motor. So, yan. So, instead na 6 kaming riders, 6 na motor, 5 na lang kami natuloy. So, Kuya Anthony, pare Anthony, next time sana makasama ka uli sa amin. At maging kondisyon sana yung motor mo bago ka sumama sa amin.
Sino may dala niyang balat na yan? Ha? Sino may dala ng balat na yan?
Ay! Ay, naku Diyos ko. Censored.
Mo. Kaya nga
Mamaya mag-baluktot na tayo.
Mga nakapangmiming na yung mga kumare ko, oh.
Eh, ito na yung shoutout natin, ha?
Mga nakapangmiming na, oh. So, ayan guys, it's shout out time, ha. So, unahan, umpisa ko na, Kuya Elmer.
Sige, umpisa mo na.
So, sa lahat ng mga followers namin ni Kuya Elmer dito sa Biyahe ni Dan Simpleng Rider, maraming salamat sa inyo at shoutout sa inyo. Si Ma'am Lisa Bellissima na napakabait, laging nagbibigay ng pera kay Mr. Hota. Yan yung mga pinagpapasalamatan ko. Salamat sa inyo at sa mga kaibigan natin dyan na patuloy at patuloy na sumusuporta sa aming page at vlog dito sa Biyahe ni Dan Simpleng Rider. Maraming salamat sa inyo. At huwag kayong makakalimot, nasubaybayan lang lagi kami ni Kuya Elmer ha, sa aming mga vlog. Kuya Elmer, ikaw na.
It's shoutout time na naman. Ito na yung mga pangako ko sa inyo, mga subscriber namin, masugid namin subscriber, ha?
Ayan.
Shoutout dyan kay Junior Ordinario, kay Hayden Joseph Ordinario,
Uy, shoutout sa inyo mga Ordinario family. So, uy, Isip family, Idol Joy.
Idol Joy Isip, from San Fernando, Pampanga to Wawa, Taguig.
Ayun, shoutout po sa inyo lahat.
Shoutout po sa inyo. Ito pa sa USRC Club, Riders Club, kay
Oh, USRC Club.
Michael Montemayor, Edmond Duay from Tarlac.
Uy. Michael Montemayor, shoutout, at si Sir Edmond Duay. Yan, shoutout po sa inyong dalawa.
At sa Garcia family, kay Jason Garcia, Rebecca Garcia, from Guimba, Nueva Ecija to CBS Home, Cainta.
Oh, Garcia family. Shoutout po. Uy, Garcia family. Yan. Shoutout po sa inyo.
At ito pa sila, kaya Juan Carlo Caliboso, Grace Caliboso, Lourdes Sikat,
Uy, shout out po sa inyo, Ma'am Joanne, Ma'am Grace Caliboso, Ma'am Lourdes Sikat, shout out po!
kay Sir Nolly Sikat, at sa kanilang tatlong anak.
Wow, Sir Noli Sikat. Uy, at dun sa tatlong yung anak, mga Sikat family, shout out po.
Si Johan Carlo Caliboso, Grace Caliboso, sila po ay galing ng Dupax, Nueva Vizcaya pala yon, sa Dupax, Nueva Vizcaya.
Yun, Nueva Vizcaya.
Sa kaya John Olaso,
John Olaso, shout out po.
Jam Manyo,
Jam Manyo, shout out po.
Olaso and Manyo family from San Antonio to Cainta, San Antonio, Nueva Ecija.
Yan, sa Olaso and Manyo family. Oh. San Antonio, Nueva Ecija to Cainta. Yan yung mga naisasakay ni Kuya Elmer kasi isa siyang taxi driver. Kaya yan. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta at pag-follow at pag-subscribe.
Kay shoutout din dito kay Sir Aris Arcega from Bayombong naman, Nueva Vizcaya.
Sir Aris Arcega. Yan. So, yan. Sa mga
At ito pa sa apat kong mga lakwatserang grupong Damatans.
yan, Damatans.
<laughs> Yan ang sabi nila. Ito na po yung sinabi ko sa inyo, ma'am.
<laughs> Mga grupong Damatans.
Isa-shoutout ko kayo. Sila po ay si Mama Dory Lorenzo, Lynn Piñamante, Angie Sanchez, Amelia Ramos, Tita Cortez, Julie San Pascual.
Ma'am Dory Lorenzo, Len Piñamante, Ma'am Angie Sanchez, Ma'am Amelia Ramos, Tita Cortez, Ma'am Julie San Pascual, shoutout po.
Taga ano po sila, Pasig, Kalawaan.
Yan, taga Pasig Kalawaan.
Ma'am, tuloy nyo lang po yung paglakwatsa nyo. Enjoy your lakwatsa, lalo na kayong mga damatan sa tropa. Enjoy nyo lang po.
Yan, mga pag-follow at pag-subscribe, mga lakwatsero din kami ni Kuya Elmer, kaya ramdam ko ang kaligayahan ng paglalakwatsa.
Salamat po sa pag-subscribe nyo po sa amin.
So yan, sa mga tropang Blue Cab, Taxi Taxi Blue Cab, ayan, shoutout po sa inyo.
Marami pa tayo sa shoutout dyan.
Maraming salamat sa inyong lahat at sa lahat ng mga nanonood at nagsusubaybay sa aming page at pagbablog dito sa Biyahe ni Dan Simpleng Rider. Maraming salamat po sa inyo.
At meron pa ako dyan, yung mga tropang ano uli, yung mga tropang mga taga 5 star dyan, yung mga kasama ko dyan sa 5 star.
Uy, tropang 5 star, Ampi,
Kay Boss Ampi, kay Alan, kay Danny Boy. Kanina, yung nakasabay ko doon sa may Tokyo, si Sir Danny Boy.
Danny Boy. Ayan, yan, Sir Danny Boy, shoutout po.
Shoutout sa inyo dyan. Si Elmer Tupayo, si Mark, si Densyo, si Onse.
Ayan. Shoutout sa inyong lahat.
<laughs> Yan sabi ko sa iyo, shoutout kita Onse.
Onse! Sir Onse!
Si
Nadagdagan ng isa.
Alex, si Nonoy, si Liklik.
Ayan, Sir Alex, shoutout. Sir Nonoy. Ayan.
Shoutout dyan sa inyo. Halos lahat dyan sa mga tropa dyan sa mga 5 star. Shoutout sa inyo dyan.
Ayan. Dami-dami mga followers na nagsusubaybay sa atin.
Huwag kayo malimot makapanood ha.
Subaybayan niyo lang po kami palagi ni Kuya Elmer. Maraming salamat sa inyo. So hanggang dito na lang ang aming shoutout. Salamat po! So ayan mga katuwils, igagala ko naman kayo dito sa resort. Yan. So ayan ang kabuuan ng resort dito sa Hidden Paradise. Meron silang mga pool sa baba. Ayan, may mga pambata, may mga pangmatanda. Ayan yung pool nila. Ayan. Lakad tayo dito. Ayan, ito pa yung isang pool dito, mga katuwils. Ayan, galing ako dun sa taas, ayun no. Galing ako dun. Ito yung mga pool. Marami silang pool dito. Isa, dalawa, tatlo. Meron pang pang-apat na pool. So, ayan.
So, ito yung pangapat, panglimang pool. Ayan, may panglimang pool pa. Ang dami mga pool dito. Ayan, oh. So, ayan. So, dahil nandito na tayo, susubukan natin munang umakyat doon sa pinuntahan nila Mahal.
Gagawan ko guys ng panibagong video yung pag-akyat ko dun sa pinakamatarik na burol dito sa loob ng Hidden Paradise Resort ha. Hintayin nyo yun.
So, ayan yung makikita natin dito. May maliit na falls. Ayan, oh. Hidden Paradise Resort. Meron pa palang isang pool dito. May pool area pa pala rito. At malamang nandito sila Mahal. Dahil wala akong nakitang mga mukha nila sa mga naunang pool eh. Ayun. Ayun nga. <laughs> Nandito nga sila. <laughs> Nandito nga sila. Yun oh. Ayun nga sila oh. Hello, nandito pala kayo ha. <laughs> Nihahanap ko kayo eh. Galing ako sa taas.
Kaya pala,
Akala ko nandun kayo. Nadulas nga ako. Oo, nadulas ako.
hinihingal ka ba?
Ayan, mga salbahe kayo. Ayan oh, may putik ako sa puwet. <laughs> Ayan. Ayan oh, kaway-kaway naman mga BNDSR team. Ayan oh.
Medyo madami-dami tayo ngayon.
Ayan, oh, belatin niyo yung mga hindi nakasama. Belat. <laughs> Belat. Belat kayo. Ayan. Oh. Yan sila paring Tonyo, hindi si paring Tonyo hindi nakahabol, nasira na talaga yung motor niya. Ayan.
Magpalit ka na kasi ng motor.
Ayan, paring Tonyo, may mensahe sa'yo si Kuya Perez, oh.
Ako sa'yo, pre, magpalit ka na ng motor. Huwag kasi bibili ng bulok.
Ayan. Yan, aray ko, aray ko, aray ko. Ayan. So dito sa Paradise, Hidden Paradise Resort, eto yan. Ang ganda ng mga pool area nila rito. So ayan.
Pareha sila ano eh.
Ayan oh. Ayan oh.
Ayan na, ayan.
Yun oh. Ay, malalim ba?
Hindi na.
Ay!
Madulas lang ha.
Madulas yung bato.
Kaya mo yan,
Madulas ang bata. Ay, ay. Lalim. Teka, teka, hindi na. Hanggang dibdib lang ng pato kaya ko.
Huwag mo damot dito, pag ito itlog namin.
Ayan no. Water si Mahal.
Yun oh.
Uy oh.
Ay, Diyos ko. So, ayan. <laughs> Lipat naman daw kami, hanap kami ng ibang pool. <laughs> Tapos na kami dito sa isang pool. Magsasawa kayo dito, guys. Pagsasawaan niyo yung mga pool, ang dami ritong pagpipilian. Kaya, <clears throat> uy, lalaki ng papaya. <laughs> Ang lalaki, oh. Uy, papaya. <laughs> So, ayan. <laughs> Ba't tumawa ka, Mare, nung sinabi kong papaya? Talaga ikaw. Mare ko, ha? Masyado ka, ha? Yan. Yun, oh. <laughs> Saan pupunta yun?
Kukuha ng saging.
Tapos kaya talaga dito dito.
Ay, may ano dyan, oh. Ayan, ayan, oh. <laughs> Sa kuhanan. Bye, sa kuhanan. May nangunguha ng saging, oh.
May dugong, oh. <laughs> Yung dugong, oh. Yan. Magpakita lang kayo bago magpasko, ha. Nako, magpapa-order na ako. Order ka, pre? Ha? Lilitsunin.
Galing.
Ito, oh, sa Pasko na to, naka-ready.
Nakakuha ng saging, oh. May naglilihi. Saging. Kinuha ko lang.
<laughs> Talaga si Mare ang hilig sa saging.
Ano yan mga saging eh?
Hindi, native yan, native.
Diba?
Native yan, ito, ano nila dito yan.
Dito lang sa bundok naka ano yan.
Hindi. Ayun nga, may malaki nito.
Hindi, wala. Walang buto yan.
Hindi, may tao doon. Nangingi ako.
Natay ba ka, Mare, ha?
Sige, Oo, there.
Deliver mo ako, eh. Ito na.
Sige na.
Maginaw! Maginaw! Lamig! Saka hindi ako marunong lumangoy. Maawa na kayo. Huwag niyo na akong pilitin. Huwag niyo na ako i-dare. Hindi talaga ako lalangoy. Maawa na kayo.
Kaya mo yan. Go, go!
Hindi ako lalangoy. Maawa na kayo. Hanggang dibdib lang ng pato, kaya ko.
Kaya pa, oh. Tingnan mo si Marlon.
Para kay tatay. Kay tatay lang yung sabaw.
Ayan pre, nakaligo ka na.
Sa akin yung laman.
Oo.
Okay na.
Oo.
Goods na!
Tanggal na antok.
Oo.
Goods na.
Kahati ko yun.
<laughs> Natulog kasi yan mga katuwils habang nagsuswimming kami.
Kasi nga
Ayan.
Ayan,
naman, galing ako sa biyahe ng taxi, walang tulog. Kaya kailangan nap sleep muna bago
Kaya ayan, pinatulog
paring Dan.
magtampisaw.
muna namin siya.
Paring Dan, ayan na yung tatanungin mo. Tanungin mo na. Ano yung tatanong mo kanina kay paring Elgar natin?
Anong tatanungin ko?
Ay, tatanong mo.
Taon.
Okay lang.
Ayan, ilang taon ka na ngayon pare?
Kailan pa bang tanong yan?
Ano, kailangan malaman.
Ebidensya na eh.
Kasi sabi nito, mas matanda raw ako sa'yo. Alam ko, mas matanda ka sa akin eh.
48.
Hindi matanda ka pala kay
48, sabi sa'yo 48. 1975 ka, di ba?
Okay?
Mami.
Hindi, 47 siya Ami. Oo, tanda nga ako sa kanya.
Ah, 1975 ka, di ba?
<laughs> Buwan lang.
Etong tanga na to, sabi niya, 45 lang daw siya, magpo-45 siya.
Tama talaga?
Anong taon ka pinanganak?
45 nga ako ngayon eh.
Sabi niya, 1977. Eh, loko-loko ka pala eh.
Hindi 77 lang.
Oh, 1947, 1977 din ako, 46 ako ngayon.
78. Hindi mo nagpipilit ako. 45 pa lang ako.
Eh kung 40, 78 ka, eh di 45 ka pa lang.
Oo, kaya nga.
Kung 77 ka, di
Eh, sabi mo 77.
Eh, ito kasi may sabi nun eh.
46.
Ay, nako kayo, ang gugulo nyo.
Umayos kayo ah.
Ayun oh, sticker ng Biyahe ni Dan, Simpleng Rider ay nandito na rin sa Hidden Paradise
Dalawa na nilagay ko.
Resort. So ayan, mga ka-two wheels, <laughs> nakabihis na kami para makapaggayak pauwi. Tapos na ang lakwatsa. <laughs> So ayan, maraming salamat sa inyo sa panonood at pagsubaybay ng aming vlog for today dito sa Hidden Paradise Resort. So maraming salamat sa panonood nyo mga ka-two wheels. Hanggang sa uulitin. Bye! <laughs>